Ang asthenopia o pagod na mga mata ay isang visual disturbance na nangyayari sa malabong paningin o kapansanan sa paningin dahil sa labis at matagal na paggamit ng muscular component ng eyeball. Ano ang mga remedyo para sa pagod na mga mata? Upang mabawasan ang mga simptomas na nauugnay sa pagod ng mga mata, kadalasan ay sapat na upang ipahinga ang mga mata sa loob ng ilang minuto sa pamamagitan ng pagtigil ng mga aktibidad na nagdudulot ng pagkapagod sa kalamnan ng bulbar, tulad ng pagbabasa, pagmamaneho, paggamit ng mga electronic devices. Kung sa kabilang banda, ang simptomas na ito ay dahil sa isang pathological na kondisyon, dapat sundin ng pasyente ang therapy na ipinahiwatig ng ophthalmologist. Sa wakas, upang maiwasan ang paglitaw ng mga simptomas ng pagod ng mga mata, posible na gumawa ng ilang maliit na hakbang. Halimbawa, bawasan ang intensity ng liwanag ng mga electronic devices, bigyan ang iyong sarili ng madalas at regular na pahinga, i-lubricate at i-moisturize ang mga mata gamit ang artipisyal na luha. Limitahan ang pang-araw-araw na paggamit ng mga teknolohikal na aparato. Magkita-kita tayo sa Med4Care.